Kagalang-galang na hukom, may mahalaga pong pahayag ang aking kliyente. Nagkasundo ang magkabilang panig sa isang kompromiso. Isusuko ni Rosita Monteverde ang batang si Adrian Monteverde kay Elsa Abrigo at bilang kapalit, inuurong namin ang kaso laban sa kanya.
Bakit ginawa mo yon, Elsa? Maipapanalo natin ang kaso. Hindi mo na kailangan gawin yon.
Anong gusto mo? Patagalin ang kaso.
Pero tayo nasa matuwid.
Pero kapag ginamit ni Rosita ang pera niya, baka tuluyan ang mawala sa akin ang anak ko. Kaya niyang bayaran ng lahat. Kung sino-sino nang binayaran niya para lang maagaw niya si Adrian. Kaya niyang gawin uli yon. Andy, Andy, nawala na ng minsan ang anak ko. At nang mawala siya, paulit-ulit akong namatay. Sa loob ng 6 na taon, halos gabi-gabi akong dinadalaw ng masamang panaginip. At bumabangon ako sa tuwing narinig ko yung boses na yon. Umiiyak. Malayong malayo. Adrian! Adrian! Where are you going?
I'm going home.
But you're home. You're home.
You're crying again. Why do you always cry?
I cry. I cry because I'm happy. I'm happy that you're here with me.
That's weird. When do I see my mommy? I want to go home.
Father, Tire, huwag niyo na lang pong ipamigay yung mga kapatid ko.
Ito na ang pinakamabuti, Hasmin. Maniwala ka sa akin. Daisy, Violi, Baby, magpakabait kayo para magustuhan kayo ng kung sino mang aampun sa inyo. Pag-aaralin kayo. Tatapusin niyo ang pag-aaral niyo, ha, para bumuti ang mga buhay niyo. Oh, magdarasal kayong palagi, ha? At huwag niyong kalilimutan ang Ate Hasmin at Ate Rene ninyo. Oh, yan na si Mrs. Saldivar. Siyang mamamahala sa inyo.
Ayaw namin, Father!
Baby, Violi, Daisy, magpapakabait kayo, ha? Paglaki nyo, huwag niyong kakalimutan ng Ate Hasmin. Dadalawin niyo ako, ha? Ako naman, hindi ako titigil. Hahanapin ko kayo. Mahal na mahal ko kayo. Ate, ayaw po namin sumama. Ate, huwag mo po kami ibigay sa kanila.
Kunin niyo na ang mga bata, gagabihin na kayo. Daisy. Daisy. Daisy.
Halika na. Tama na, Asmin.
Oh, sumama yung mga bata.
Asmin. Asmin, tama na.
Masyadong kumalas.
Na. Asmin.
Kakalayo sa kanila!
Pabayaan mo na. Pabayaan mo na.
Andar na! Andar na! Sige, lakad na! Lakad na!
Yoli! Daisy! Baby!
Meeting daw yun ng malalaking manufacturers. Eh, alam mo naman si Winston ngayon, big time na. Kaya nga raw, sana ay maintindihan mo siya.
Sana naman makausap ko siya, kahit sa telepono man lang.
Ha, eh, lagi nakabantay sa kanya si Carol eh. Sa bahay naman, si Doña Mona. Ang akala mo ba hindi nahirapan si Winston sa nangyayari sa inyong dalawa? Kaya nga, kailangan ng sakripisyo. Paano? Tutuloy na ako. Sigurado naman ako, pagbaba ng galing Benguet, dito ang tuloy nun. Kung may kailangan ka, tawagan mo ako. Tutuloy na ako. Siya nga pala, malapit na ang kasal nila Carol at Chris. Siguro naman pag umalis na si Carol para sa honeymoon nila, eh magkakaroon na ng maraming panahon sa'yo si Winston. Mawawala na yung bantay. Eh di, babalik na sa dating schedule niyo.
Eva?
A 12. Araw ng linggo. Birthday ko yun, Dom.
Ha?
Ni hindi ko siya makakasama sa araw na yun. Ang malas ko naman. Wala na nga si Winston. Kahit si Hannah wala pa rin.